Ang ginawa ko tong video na to para malaman kung sino ang maging husband future ko. Ang husband future ko. Ang una kong ang bubunutin ko na pangalan, ang babanggitin ko ay siya yung maging husband ko. Pamagitan dito sa arinula kong mahiwagang arinula ko. Bako, bako. Ito na, bulahin ko na. Dave. Dave, ikaw ang lucky husband ko. Pangalawa kong bubunutin. Wilson. Wilson, ikaw ang lucky husband ko. Pangatlo. Jasper. Kayong tatlo ang lucky. Lucky. Swerte kayo ha, ako maasawa ninyo. Hello. Huwag kayong ma-choosy. Maging choosy. Handang-handa na kayo. Baka isang araw magkita na tayo. Tapos magpakasal na tayo. Kaya huwag kayong maging choosy kayo ha. Pasalamat kayo. Sinagot kayo. Diba? Sino namang maganda, diba? Balikan ko ulit, Dave, Jasper, Wilson. Ay kayo ang swerte na mapangasawa ko. Good luck.